Okay mga boss, so anong meron dito? Ba't natin tinitesting kasi nag-iisip ako kung anong bagay talaga dito na speaker sa D20OK na Bluetooth amplifier yan. So sinubukan natin dun sa 10 inches na nasa likod, walang kaha kasama yung tweeter na yon. So maganda rin naman resulta, wala pang kaha yon. Gagawan pa natin ng kaha yon mga boss, at pag may extra budget ako gagawan ko ng kaha yon, ititesting din natin uli. Sa ngayon, walang kaha muna para marinig ko yung mid niya at saka yung high niya kung okay, kung malinis at clear sounding naman yung ganong sa 10 inches. Malinis naman yung tunog niya. Ang level natin ng volume ay gitna at napakaganda naman ng tinunog. Ngayon, sinubok naman natin itong D20OK sa bookshelf speaker ko dito na lumang modelo na Sony ang nakakabit. Sony po na speaker yan na 6 ohms kada isa. Sinubok ko muna ng isa, maganda. Sinubok ko yung dinagdagan ko pa ng isa. Ayan yung topping natin. So bali ang total load niyan ay 3 ohms na. Maganda pa rin ang resulta, magandang tunog. Kakapain nga natin kung uminit yung IC. So yan po yung audio IC niya. At hindi naman po uminit. At para sa akin Bagay din siya sa ganitong setup. Bagay din siya sa ganitong setup. Pwede ko siya gawa ng kaha na hiwalay, tapos itong pang drive ko, okay. Maganda, maganda. Maganda, maganda ang resulta mga boss. So ngayon, meron pa tayong isa. Itatry naman natin sa 8 inches na ginawa ko. Tingnan natin kung ano yung kinalabasan. Teka lang, kunin ko lang yung ano, kunin ko lang yung speaker na ano, 8 inches. Okay mga boss, maganda rin ang tunog niya. Dalawang 8 inches yan na speaker. So nag-iisip-isip kasi tayo kung ano magandang combination dito at may mga viewers tayo na hindi na rin makapag-antay kung ano ba talaga yung bagay. So far <laughs> sa mga tinisting ko na ano, dalawang D8, dalawang Sony na old model na ano, pare-pareho, maganda yung kinalabasan mga boss. Maganda rin yung tunog niya. Napakalinaw, napakalinaw ng tunog niya mga boss. Magkakaiba sila ng, actually may distinction yung mga tunog nila, magkakaiba sila ng tunog. Gawa ng, syempre wala pa sa kaha to. Wala pa tayo kasing budget mga boss eh, para gumawa ng kaha. Pag may extra lang na budget kasi wala naman magpapagawa. Pero lang siguro kung may mag-order sa akin ito tapos paggawa ng kaha, yun, magagawa natin ng video. Pero kung magpapaluwal ako, wala akong pampaluwal ngayon. Pero gustong gusto ko na gawa ng kaha. At isa pa sa problema ay masyado akong maraming ginagawa. Pero kung may gustong umorder, Ito, halimbawa, gusto nila yung set na to at saka yung ano, gawa ng kaha. Pwede. Pwede, PM lang po. <laughs> Sabay promote. Maganda, maganda ang tunog nila mga boss. Para hindi naman tayo masyadong ano, baka sabihin nag-hype lang tayo. Huwag niyong ikumpara sa mga amplifier na concert, Sakura. So, iba talaga tunog nun mga boss. Mas malakas yun. Eh, mag-real talk na tayo, mas malakas yun. Pero pang sounds at saka pang video okay na pang personal, pwede na to. Pero huwag tayo mag-assume na kasing lakas siya ng video okay machine kasi iba talaga yon. Pero kung decente lang naman na tunog at pwede na pang video okay, aba, pwede na to mga boss. Kung masisira agad at kung sabi nila na nasisira agad, hindi pa ako naka-experience ng ganun. Pero so far, base sa narinig ko, sa ganda ng tinunog niya, parang hindi siya masisira agad. Yan lang mga boss, at next time abangan nyo, baka sakali. Order na kasi kayo, <laughs> pagawa na kayo sa akin para magawa natin ng box. May mga gusto magpagawa dyan eh, baka naman, para matuloy na tong project natin. <laughs> Wala kasing ano eh. May mga nag-order sa akin, ano lang, ito lang. Pero yung magpagawa ng box, wala kasi. Pa-order na kasi kayo para ano, para meron tayo magawa at ma-demo talaga. Okay, yung isang Sony, may box na yon. So pwede nyo rin bilhin yun, binibenta ko rin yun. PM nyo lang ako mga boss. So pwede naman yung Sony na yun, yung nasa likod, yan. Madilim no, yan Sony. Tapos gawa na lang to ng box, pwede na. Ayos na. Yun lang mga boss at maraming salamat. God bless po sa atin. Okay mga boss, nahanap ko na yung ano, binuksan ko kasi tong D20OK. Nahanap ko na kung anong value ng IC. Ayan oh. CS, ilapit natin. CS3850 EO. Yan. Tapos ginuggle ko yan. Ako na nag-google para ano kasi itatanong na naman to sa akin. Ako na nag-google, ayan. Kaya nakita ko sa Google ito. Oh. Ito yung pinaka pin out niya, anong mga trabaho ng kada paa niya, yan. VCC, supply, output, tapos input signal, gain. Tapos ito pa yung nakita kong isa, ito ka lang, ano ba yan? Aha. Ito pa yung nakita kong data. So, ang nakalagay dito, CS3850 EO audio amplifier 40 watts by 2, yung pinaka power na nakadeclare sa kanya. So ito yung features naman niya. Sabi niya dito ay Class D audio power amplifier circuit with typical output power of 40 watts stereo, suitable for trolley speakers, high-end desktop speakers, and other occasions. Features: working voltage, ang range niya ay 8 volts to 26 volts. Typical output niya, ayan, 30 watts by 2 at 20 volts, 8 ohms load. So 20 volts ang supply, 8 ohms na load ng speaker. Pwede naman siya sa 40 watts by 2 at 18 volts na 4 ohms ang load niya.
Pwede naman siya maging 50 watts by 2 kung ang supply niya ay 26.5 volts sa 8 ohms na load. Yan mga boss. Tapos yung ano, basahin nyo na lang yung iba dyan. Marami pa itong mga nakasulat doon na ano. So ito yung pinaka basic niya na schematic diagram sa baba. Ayan, no. Ayan. So tingnan, ayun, malabo na kasi yung paka-screenshot natin. Tingnan nyo na lang mga boss at yan lang yung ano, may sasuggest natin dyan para magkaalaman talaga kung ilang watts talaga yung mga ganitong ano. So abangan nyo yung ano, yung review ko sa D100OK na Bosca at saka BT800 na ano, tawag dito BT800 na Broadway.